Kaming mga OFW, pagod man kami sa trabaho sa araw-araw, ngunit sa simpleng message nyo ng pagsasabing, "Kumusta ka na? Kumain ka na ba? Mag-iingat ka lagi sa iyong trabaho dyan at huwag pabayaan ang iyong sarili." By message like this ay masaya na kami at napapangiti na ninyo kami. Kahit man lang sa konting panahon o konting time, yun lang ang kaligayahan naming mga OFW na kumustahin kami at maalala nyo kami. Dahil sa totoo lang, kahit may mga kasamahan kami dito ay hindi namin napagsasabihan ng aming mga problema, ng aming nararamdaman at kahit ano pa mang kalungkutan ay hindi namin ito maisasabi sa kanila. Kaya parang nag-iisa na rin kami. Kaya kahit man lang sa konting message nyo at pag-alala sa amin ay napapasaya ninyo kami. Hindi ang pera ang nagpapasaya sa amin. Oo, andito kami nagtatrabaho, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, kalungkutan, pag-iisa at hinagpis ang aming nararamdaman. Kaya't konting panahon ninyo at pagkumusta ninyo, yun ang nagpapasaya at nagpapangiti sa aming mga OFW. Excited kaming mag-open ng aming messenger sa tuwing makikita namin na may message kayo at nagsasabi ng mga magagandang mga mensahe sa amin. Kumbaga, care, concern at pagmamahal sa aming mga OFW. Sana ganon din ang ating mga family, ang ating mga friend na kumustahin tayo at sabihin, "Kumusta ka na at ano na ang nararamdaman mo ngayon dyan? Mag-iingat ka, huwag pabayaan ang sarili." Maraming salamat. Sana gawin nyo yan sa inyong mga mahal sa buhay na andito sa ibang bansa.